Tapos meron kayong tinatawag na allocable.
Yes, Your Honor.
Yun yung insertion. How much percent is that?
The allocable, allocable to each uh, members, uh, each member of uh, Congress, Your Honor.
Maybe uh, Usec Cathy can answer that since he is in the planning service. Pangkaraniwan, sa experience mo, Usec Cathy, yung allocable, para hindi nagalawin nga yung inyong mga uh, provisional estimates doon. Mga magkano yun? Ilan ang porsyento niya pag tutuusin mo? Usec Cathy.
Approx po, uh, allocable for the uh, legislative allocable for House and the Senate, um, approximately fifty percent of the budget ceiling.
Okay, that will be how much? Do you have a range?
Kung nine hundred po yung ano, yung uh, ceiling namin per N E P, around half of it are allocable.
Okay. Magkano nga yun? Mga four hundred fifty? Okay, four hundred fifty billion. And then, Mister Chair, papasok yung sinasabi niyong leadership. Leadership. So, so itong four fifty, fifty percent siya, eh, no? Leadership fund, mga ilang porsyento yon
Uh, kasama na po yun.
sa four fifty? Okay. Pagkatapos, Mister Chair, bakit po ang D P W H ay nagsasubmit ng unprogrammed funds sa D B M, eh hindi nyo naman budget yon?
Uh, Your Honor, um, as far as I can recall, the unprogrammed funds emanates from the House of Representatives.
Hindi nga po eh. Kayo ang nagsasubmit, kayo ang gumagawa ng budget, pero hindi nakalagay sa D P W H, pero napupunta sa D B M. Siguro D B M ang mag-sumagot. Di ba yun ang program fund sa inyo?
Mister Chair, <clears throat> as to the projects of D P W H, wala pong napupunta sa program once we submit the budget to Congress. What we have...
Eh kanino napupunta yung unprogrammed? Kaya nga hinahanap natin. Alam po ninyo, ang tinutumbok namin dito, yung sistema kasi. Yeah. While we are also looking into the micro details of all this, ang pinaka-importante rito, tumbukin natin yung sistema. Bakit po nagkakaroon ng unprogrammed? Kasi nabobloat po yung mga ilang porsyento yun, Usec uh, Cathy, kung kukwentahin mo yung unprogrammed.
Parang ang total po for two years is around less than two hundred ang total.
Let's take yung twenty twenty-five muna. So para maidagdag natin sa four fifty in estimate mo kanina.
Wala, sir, wala pong unprogram ng twenty twenty-five.
Mga ilan po?
Wala pong twenty twenty-five na na-release unprogram.
So in the last two years, ilan yun?
Ah, less than two hundred, I remember.
So one fifty, palagay mo?
Ang ganun po.
Okay, one fifty. So dito lamang six hundred billion na ito. Ito pa, Mister Chair. Pagkatapos na magawa yung G A A, there's a difference between the N E P and the G A A. Ito yung malaki. What do you call that? Ito yung, minsan lalagyan po ninyo ng note na for later release. Tama? O yung for later release ng twenty twenty-five, magkano yon?
The, uh, the amount for later, later release, actually, Your Honor, uh, these are the new items that are included in uh, the General Appropriations Act, which, which amount to four hundred ten billion, Your Honor.
Yes, sir. Magkano po yun? Okay, four hundred.
four hundred ten billion.
So ito lang po eh, one trillion po eh. Mister Chair, twenty twenty-five, biglang lumobo ng one trillion ng budget. Hindi man kailangan yun eh. Allocable, leadership, and program, pagkatapos F L R. This is the difference between the N E P and the G A A. one trillion pesos. Kumbaga sa tao, Mister Chair, cholesterol ito eh. Taba. Ngayon, kung hindi mo ititreat ito, mamamatay yung tao eh. Kagaya nangyari, malapit nang mamatay ang ekonomiya natin dahil sa nangyari ito. Kaya dapat natin i-correct ang system. Dito lamang po, easily, one trillion. Yun pong hinahanap natin dito, yung pinaka-proponents ng lahat ng ito, kung paano na, paano napunta lahat dito yung excess na taba ng ating budget na hindi natin kailangan. Kasi po, Mister Chair, nagkautang-utang na nga po tayo eh. Sa ngayon, sa ngayon, seventeen trillion pesos na utang lang natin. Samantalang dito po, naglalagay po tayo ng hindi kailangan na pera para po lustayin lamang ng mga taong nagbibigay ng testimony ngayon.